And so ayun, hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. On this video ay magtatanim tayo ng upo. Itong variety nga pala ng upo na to guys, Mayumi F1 variety. Itong Mayumi F1 variety guys, hybrid variety siya. Ito guys, ito yung inihanda kong pagtataniman ng upo. Bali yung itatanim kong upo, 4 na piraso. Ang gagawin ko, kada isang sako, dalawang upo itatanim ko, tagdalawa sila. Tara guys, simulan na natin ang pagtatanim. Bali, natanggal ko na nga pala to sa ginawa kong punlaan. Ang kagandahan dyan guys, makukuha mo ng buo yung ugat nila pag pinunla mo. Ayan na, kita nyo naman yung ugat. Established na yan guys, napakagandang ilipat ng ganyan pagka established na. Buhay na buhay na yan kahit ilipat natin, hindi na siya malalanta or magda-die back. Then makikita mo yung katawan niya guys, ah. Ayan yung katawan niya. Matigas na yan. Kaya kahit maghahangin, malakas ang hangin, hindi na mababali yan. Eto, tatanggalin ko na lahat yan sa kanilang punlaan. Then tsaka natin itatanim. Pero guys, nasa sa inyo pa rin kung paano paraan ng pagtatanim ang gagawin nyo. Pwedeng direct planting or pwedeng ipunlaan nyo muna, then gagawin nyo itong ginagawa ko. Itatransplant nyo na lang pagka pwede na. Ako kasi, ang nakasanayan kong pagtatanim ng upo, ipinupunla ko muna talaga sila. Hindi ako nasanay mag-direct planting. Pinupunla ko muna sila. Then pag establish na yung ugat niya, mataba na yung katawan niya, yung ganyan, tsaka ko itatransplant yan. Tuloy yan guys, ituloy na muna natin ang pagtatanim. Dadagdagan ko na lang ng lupa yan. Sa pagtatanim pala ng upo guys, all year round yan itinatanim yung upo, January to December. Then, nasa sa inyo na kung gagawa kayo ng balag or pagapang na lang sa lupa. Ako kasi pagka tag-araw, ang ginagawa kong pagtatanim niyan, yung nakagapang na lang sa lupa. Kasi yung mga branches niyan, sa may mga dahon, nilalabasan ng ugat yon. May lumalabas na ugat doon. Pagka ganon, mas maraming nasisipsip na nutrients yung ating halaman na upo kaysa sa nakabalag. Then, kapag natag-ulan naman, ang ginagawa ko, ginagawa ko sila ng balag. Ganun yung pagtatanim na ginagawa ko pag naulan. Mababang balag lang. Kasi pagka naman sobrang taas ng ginawa natin balag, Pagka nabagyo or malakas ang hangin, pwedeng masira yung ating ginawang balag, baka mamatay pa yung mga tanim natin. Yan guys, bali natapos ko na tong dagdagan ng lupa. Ayan, makikita nyo naman. Bali, ano to eh, bibilang tayo ng 60 days after transplanting is namumunga na siya. Ayun yung nakalagay dun sa ano eh. Ayun yung nakalagay sa packaging nitong Mayumi F1. 60 days after transplanting is nakaka-harvest na tayo ng pailan-ilan. At siya nga pala guys, sa pataba naman, eto, ang gagawin ko dito, after 3 days mula nung transplanting, doon ko na to aabunuhan. Urea lang muna guys. Ang gagawin kong pag-abono dyan, yung padilig, para mabilis ma-absorb ng halaman natin yung abono. Then after 2 to 3 weeks, doon ko na siya aabonuhan ng combination of urea and complete. Yung hindi muna masyadong matapang na abono na urea at complete. Kasi may chance na ano to, baka pag sobrang tapang, mabulok yung baging, mabulok yung ating halaman pag nasobrahan. Eto guys, bali natanggal ko na sa punlaan tong dalawa. Itatanim na rin natin yan, itatransplant. Ito yung mga punlaan nila guys. Oh. Madali lang gawin to guys. Kung may plastic cups kayong makita, pwede nyo gawin punlaan yan. Then sa pagtatanim ng upo guys, pili lang tayo ng ano, well draining soil and yung buhaghag para mabilis gumanda yung halaman natin. Eto guys, tuloy na natin ang pagtatanim nito. Doon pala sa pag-abono guys, na-experience ko na kasi yon, nasobrahan sa abono. And then yung dahon niya nanilaw, parang nalanta. Hanggang sa tumagal, yung katawan niya parang nagtubig, ito ganyan, natuba sa madaling salita, natuba. Nagtubig, natuba hanggang sa matuyo, nasobrahan sa abono. Hindi pa ako maalam mag-abono kasi noon. Ayun yung ano, sariling experience yun guys. Kaya dapat katabay lang pala tayo sa pag-aabono. Doon naman guys, kung wala naman kayong sariling punla ng upo or walang buto, marami naman nabibilhan yan sa online, nakaka-order through online. Pwede tayong umorder doon or bumili. Eto guys, simulan na natin ang pagdadagdag ng lupa. Bali, dadagdagan ko na to guys, hindi ko na sa inyo ipapakita yung video. Nahihirapan ako, wala akong katulong sa pagbibideo eh. Ayan guys, natapos ko na yung pagtatanim. Nadagdagan ko na ng lupa yung dalawang yan. Ang gagawin ko na lang dyan, didiligan sila. Then after 3 days, syempre, aabunuhan ko na yan para mas mabilis yung pagkilos nila. Yun lang muna guys, maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan nyo tong vlog natin ngayon.